Ang Espanya, ang nangungunang bansa noon sa pamumuno ng Imperyong Kolonyal, isa sa pinakamalaking imperyo sa kasaysayan. Kontrolado ang malalawak na lugar sa Amerika, mga kapuluan ng Pilipinas, iba't ibang mga isla sa Pasipiko at mga teritoryo sa kanlurang Europa at Afrika. Ito ay isa sa pinakamalakas na mga imperyo sa buong mundo. Nais nilang angkinin ang mundo. It's time, Solid Archers! Welcome to Archlight, kung saan asintado ang bawat kaalaman. Mga magagandang isla, paraiso, isang arkipelago na binubuo ng mga teritoryo na sakop ng iba't ibang tribo. Matagal nang nagsilbing sentro ng kultura at kalakal sa mga Intsik, Hapones, Malay at maging ng mga Indian. Yan ang naabutan ni Ferdinand Magellan nang dumating mula Espanya noong 1521. Isa siyang Portuges na manlalakbay pero nasa ilalim ng watawat ng Espanya. Pinangunahan niya ang ekspedisyon ng Espanya noong 1519 papuntang East Indies sa Pasipiko upang magbukas ng ruta ng kalakalang pandagat para sa Espanya. Sa kanilang pananakop, nagtakda ang mga Espanyol upang mapalitan ang paniniwala ng mga lokal at ma-convert ang mga ito sa Katoliko. May mga ilan na tumanggap ng pagbabago pero dahas ang solusyon nang ang isla ng Mactan ay tumanggi. Tinangka ni Magellan na sakupin ang mga katutubo, ngunit sa sumunod na labanan, ang mga Espanyol ay nadaig at napatay si Magellan. Nagsimula ang kolonisasyon nang dumating ang manlalakbay na si Miguel Lopez de Legazpi noong 1565. Matagumpay na sinalakay ng Espanya ang iba't ibang mga lokal na tribo sa pamamagitan ng pag-divide and conquer at pinag-isa nila ang mga isla na kanilang nadatnan at tinawag na Pilipinas in honor of King Philip II na siyang hari ng Spain noon. Ang mga tribo ay pinagsama-sama sa kabayanan kung saan mas madaling gawing mga Katoliko ang mga nitibo. Ang naging patakaran ng Espanya sa Pilipinas ay mayroong tatlong layunin: magkaroon ng bahagi sa spice trade, bumuo ng relasyon sa China at Japan upang masuportahan ang mga Katolikong misyonaryo at gawing Katoliko ang mga Pilipino. At naging sakop ng Espanya ang Pilipinas mula noon. Ngunit hindi kailanman tunay na nasakop ng Espanya ang lahat ng mga isla. Ang Moro sa isla ng Mindanao, ang mga Igorot sa mga bundok ng Cordillera ay nanatiling matatag at hindi nasakop. Ngunit ang natitirang mga isla ay ganap na binago at nasa ilalim ng kanilang kontrol. 1834, kasunod ng pagbubukas ng mga pantalan ng Pilipinas sa kalakal sa mundo, ang bagong ekonomiya ay nagbunga ng isang bagong middle class. At sa middle class, umusbong ang damdaming rebolusyonario nang noong 1872, pinatay ang tatlong aktibistang pare sa maling paratang at dahil pa sa iba pang mga kawalang katarungan ay nagbigay inspirasyon sa isang kilusang propaganda. Kumilos ang mga Pilipino para sa mga reformang pampulitika sa Pilipinas. Kabilang sa mga reformador ay si Jose Rizal na sumulat ng dalawang nobela habang nasa Europa. Ang kanyang mga nobela ay naging Silap at humantong sa pagkakatatag ng Katipunan, isang lihim na samahan na ang tanging layunin ay ang paghiwalay sa imperyo sa pamamagitan ng armadong pag-aalsa at kumalat ang mga layunin ng samahan sa mga lalawigan at mga kabayanan. Samantala, isa pang kolonya ng Espanya ang naghihimagsik noon, ang kolonya ng Cuba. Sa kanilang pangatlong pagtatangka para mapalaya ang Cuba mula sa pangingibabaw ng Espanya, inasahan nila ang tulong ng Estados Unidos na may pakay na iba liban sa kalayaan, ang libreng paghahari sa Cuba para sa mga malalaking interes na negosyo ng US. Ang Estados Unidos ay walang mga kolonya sa ibang bansa pero kinilala ng mga pinuno ng US ang kahalagahan ng isang malakas na hukbong dagat para sa pagtatanggol sa kalakalan at pagpapalawak ng mga pang-internasyonal na interes. Kaya't gumalaw ang Kongreso ng US na gawing makabago ang kanilang hukbong pandagat. Bahagi ng bagong hukbo ang USS Maine na dumating sa Cuba upang maprotektahan ang mga mamamayan ng Amerika habang nakikipaglaban ang mga rebolusyonaryong Kubano. Ngunit isang misteryosong pagsabog ang nagpalubog sa barkong pandigma na Maine sa Havana Harbor noong February 15, 1898. Mariing hiniling ng US na ibigay na ang kalayaan sa Cuba. Sa halip na sundin ang hiling, nagdeklara ng digmaan ang US. Ipinahayag ng US na wala itong plano na salakayin ang Cuba, ngunit marami ang naniwala na ang giyera ay gagamiting pagkakataon na sumalakay ng mga bagong teritoryo at magsimulang magtayo ng isang imperyo. Pinapunta ni Theodore Roosevelt si Commodore George Dewey sa Pilipinas para atakihin ang Espanya. Nagtagumpay ang mga Amerikano sa Manila Bay at noong May 1 ay hinirang ng hukbong dagat ng United States ang lungsod ng Maynila at hinintay ang pagdating ng karagdagang puwersa. Pagsapit ng Hunyo, kontrolado na ng mga puwersang Pilipino at US ang halos lahat ng mga isla maliban sa lungsod ng Maynila na nasa loob ng kuta ng Intramuros. At ang sumunod na laban ay tinukoy bilang Mock Battle of Manila dahil mas gugustuhin ng mga Espanyol na mahulog sa kamay ng isang puti kaysa sa mga nag-aalsang Pilipino. Nakiisa ang Espanya sa kaaway at binalak nila ang labanan para mailipat ang kontrol sa sentro ng lungsod mula sa Espanya patungo sa mga Amerikano. Pinigilan ng US ang mga rebolusyonario na pumasok sa lungsod para ang pwersang US ang tangi at nag-iisang tagapagligtas ng Maynila. Hinirang ng mundo si Dewey bilang dakilang tagapagligtas ng Maynila. Hindi man lang pinayagan ang mga Pilipino na pumasok sa Maynila para sa pagdiriwang ng tagumpay. Ang mock battle sa Manila ay hudyat sa pagtatapos ng kooperasyong Pilipino sa US. Batid ng mga Pilipino na niloko sila ng US. Tiningala nila ang mga Amerikano bilang mga tagapagpalaya pero mas umiral ang ugaling imperialista nito. Tapos na ang laban sa Espanya at sumiklab naman ang digmaang Pilipinas at Amerika.
Mabangis ang labanan. Matindi ang naging galit ng mga Pilipino sa pagtataksil ng US. Noong December 10, 1898, ang mga kinatawan ng Espanya at US lumagda sa isang kasunduang kapayapaan sa Paris na nagtatag ng kalayaan ng Cuba, pag-anib ng Puerto Rico at Guam sa US at nagbigay ng karapatan na mabili ang mga isla ng Pilipinas mula sa Espanya sa halagang 20 million US dollars. Sa halip na mapalaya ang Pilipinas mula sa Espanya, pinili ng US na isanib ang Pilipinas at iba pang mga teritoryo na nakuha sa Espanya at doon nagsimulang magtayo ng isang imperyo. Pumasok na ang US sa isang panahon ng pagpapalawak na internasyonal, pero ang kanilang ipinapakita sa mundo ay sila ang tagapagligtas, tagapagtaguyod ng kalayaan, pero nais din yata nilang angkinin ang mundo o baka gusto lang nila ang digmaan. Idineklara ni US President McKinley ang benevolent assimilation ng Pilipinas na sinasabing mananatili sa kanilang kontrol ang bansang arkipelago upang makatulong na mabago ang buhay ng mga katutubo. Ang tawag sa katayuan ng Pilipinas bilang sakop ay unincorporated territory, tagapagligtas. Ang mga insular cases ay isang serye ng mga opinyon ng Korte Suprema sa mga naging mga kaso ng US noong 1901 tungkol sa estado ng mga teritoryo ng US na nakuha sa digmaang Spain at US. Pinapayagan ng mga desisyon ng Korte Suprema na palawakin ng gobyerno ng Estados Unidos ang unilateral na kapangyarihan sa mga bagong nakuha na teritoryo. At ang pamahalaang Commonwealth nga ay pinasinayaan umaga ng November 15, 1935 sa isang seremonya na naganap sa harap ng Legislative Building sa Maynila. Sa wakas, nalalapit na ang inaasam na kalayaan ng Pilipinas. Nung binomba ng Hapon ang Pearl Harbor noong December 1941, pansamantalang naantala ang kalayaan, pero hindi ang pakikipaglaban. Sinalakay ng Japan ang Pilipinas noong December 8, 1941, 10 oras matapos ang pag-atake sa Pearl Harbor. Dito naging bihasa ang Pilipinong sundalo sa pakikipaglabang gerila. Naging malaya ang Pilipinas mula sa US noong July 4, 1946. Ang kahalagahan ng ating kalayaan ay nakikita sa mga kaganapang pangkasaysayan tulad nito. Ang makalaya mula sa labis na pag-asa sa kapangyarihan ng Amerika at magbukas ng mga bagong pagkakataon sa pakikipag-alyansa. Dapat na maging ugali natin na palagi ang tumingin sa pinakamahusay na interes para sa mga Pilipino at sa ating bansa.
Solid Archers, kung meron ka mang reaksyon sa videong ito, i-tweet gamit ang #Archlight at #Asintadong Kaalaman. Maraming salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel na Archlight para maging updated ka sa marami pang videos. Kita-kits po muli sa mga susunod na video. Solid Archers, it's time!